Hello po mga kasari, good morning po at nandito na yung ating in-order galing kay Lemon Square. So magbayad lang tayo. At ito talaga ang kagandahan guys pag mayroon tayong ahente kasi nga may mag-abiso kaagad sa atin na may magtaas na items. So ito nga yung ating mga in-order guys. Ito yung resibo nila, hindi pa naman nagtaas ngayon kaya ito nag-order kaagad tayo. Nag-order tayo ng dalawang laba. Yung kasi yung mabenta sa atin, yung lava choco, yung ibang flavor kasi ay matumal sa atin kaya di na ako nag-order. So, isang cheesecake lang na small kasi ito ay hindi naman magtaas. Nagdagdag lang ako ng isa. So, ito nga guys, brownies, magtaas nga ito kaya dinagdagan natin. Nag-order tayo ng apat na balot. At ito nga guys, mabenta din naman to sa atin. At syempre guys, tingnan natin yung expiration niya. Sayang din kasi yung 5 piso guys, itataas niya sa bawat isang balot daw. So ito nga, matagal pa naman yung expiration niya, February 2025 pa. So hindi naman to abutin dahil mabenta naman to sa atin, no? Kaya pag alam natin na mabenta, so dagdagan na natin. Sayang din, magtataas din. At saka itong si Chocho guys, magtaas din daw sabi ni Ahente. Itong dalawang <laughs> items lang guys, itong chocho at saka brownies magtaas daw kaya ito, dinagdagan natin sila. So itong si Mango Graham, hindi naman siya magtaas, kaya dalawa lang in order natin. Kasi nga every week naman sila pupunta dito sa atin. Mabilis lang naman mag-order sa kanila. Tsaka isang inipit. Ayan. Ito lang yung in-order natin kay Lemon Square. So ayan, lagay muna natin dito. Ayan guys, naabutan ako dito habang nagtototal ng mga kautang-utangan. <laughs> Dumating din yung isa nating in-order.
May ibabalik ako. Dalawang ano, sinabi na. Dalawang.
At ito nga guys, sulat ni Ahente, katibayan na may ibabalik tayo. Kasi kahapon, sinabi ko sa kanya, ito nga may pisa tayo dito at ibabalik natin, papalitan o di kaya ibabawas na lang sa babayaran natin.
Ito po. Hello.
Kaya ito talaga guys ang kagandahan pag mayroon tayong ahente, bukod sa hindi na tayo napagod, mamili. So pag may problema pwede pa natin ibalik sa kanila kasi sinasabi ko naman sa kanila kung pwede, pero kung hindi okay lang naman. So pwede naman at pinaalam ko naman sa kanya, kaya ito binawas na lang nila sa babayaran natin. Kaya o diba guys, para iwas lugi sa ating negosyo. Kasi nga pag ganun, talagang ang hirap ibenta pag may pisat. Alam naman natin ang ating mga customer, di ba? <laughs> Na ayaw nila ng mga ganun na pisat. Minsan kinakain ko na lang pag yung mga maliliit. Ito kasi ay dingdong, eh, hindi naman ako talaga mahilig. So pag isa lang sana ay pwede ko pa <laughs> kainin. So dalawa nga, di lugi negosyo, kaya pwede naman natin ibalik. At depende din yun sa ahente guys. At buti tinanggap naman, pero kung hindi, no choice tayo kundi kainin na lang natin kaysa masayang, no?
So ito nga yung mga in-order natin sa Rebisco guys. Dagdag lang tayo ng dagdag kung ano yung mabenta sa atin. So ito nga guys, yung aking ginagawa kanina ay tatapusin ko lang. Ganito kasi ang ginagawa ko guys para mabilis lumago ang ating sari-sari store. Ganito ang ginagawa ko pagdating sa utang para iwas stress na din, no? Kaya gusto ko lang ibahagi para magkaroon din ng konting idea yung mga gustong magbabalak mag sari-sari store kasi alam naman natin pag dumating yung ating mga delivery, hindi naman natin yan inuutang. Kaya pagdating talaga sa utang guys, talagang medyo mahigpit din ako. Kasi nga marami na tayong natutunan, talagang nakakadala kasi pag ganito guys. Kaya gusto ko lang ibahagi yung mga na-experience ko dito sa aking tindahan upang sa ganun magkaroon ng konting idea yung mga nagbabalak pa lang mag sari-sari store. So ayan nga guys, ang ganda ng panahon, kaya thank you Lord. Masarap kasi kumilos guys pag ganito, talagang tuloy-tuloy yung ating mga ginagawa. Kaya habang walang mga customer pa guys, kaya ito ipagpatuloy ko lang tong ginagawa ko kanina kasi nga naputol dahil nagsidatingan yung ating mga delivery. So ngayon habang wala pa, kaya bilisan ko na to para matapos na kasi nga mayroon pa tayong i-display. So ganito kasi ang ginagawa ko guys pagdating sa utang dito sa aking tindahan. Kasi alam naman natin na hindi talaga maiwasan, mayroon na mayroon talagang mangungutang sa tindahan, di ba guys? <laughs> Kung sino nakarelate, kahit sabihin natin hindi tayo magpapautang, mayroon talagang pupunta sa tindahan natin para mangutang. Kaya ang ginawa ko, pili lang naman yung pinapautang ko na alam natin na magbayad talaga itong taong to. Kaya nga nagtiwala tayo sa kanya, pinautang natin sa kanya. Kaya ito, pag may mangutang sa akin guys, hindi naman kasi ako naniningil. Tinitingnan ko lang kung magbayad ba talaga siya, kung hindi ba niya sirain yung tiwala natin sa kanya. Siyempre, pag pinautang mo yung isang tao, ibig sabihin, may tiwala ka sa isang taong yun. Kasi nga, may pinagkasunduan kayo sa oras na ganito, so kailangan mabayaran ka. Kasi alam naman natin na konti na lang ang tinutubo ngayon ng isang sari-sari store. Kasi nga guys, ang mahal ng mga bilihin. So pataas ng pataas, kaya talaga ang hirap ipagkatiwala yung mga panindang ito sa mangungutang kasi konti na nga lang ang tutubuin mo, tapos uutangin ba o di ba ang saklap. <laughs> Kaya pili lang talaga ang papautangin natin. At yung mga umuutang sa akin guys, sinasabi naman nila na bayaran din nila sa pagsahod. Kaya naman tayo, inaasahan natin din yung pagdating ng sahod nila ay mababayaran tayo. So ito nga ang nangyari, yung iba ay hindi marunong magbayad, no? Tumatakas sila. At yung iba ay nakalimutan nila o pakalimot-kalimot lang, no, pagdating ng utang nila dito sa ating tindahan. Kaso Pag ganun guys, talagang inaasahan natin yon. Siyempre may kasunduan tayo doon at parang sinira nila yung tiwala natin. <laughs> Kaya pag ganun guys na pumunta sila ulit dito sa aking tindahan, yun nga may sinasabi na ganito, ganito daw, ganito, marami silang dahilan kaya hindi nakabayad. So ang ginawa ko naman, pag ganun tayo ang mahirapan para iwas stress, so hindi ko na pinapaulit, stop muna siya hanggat hindi pa niya nababayaran yung utang. Ganun na lang ang ginawa ko kasi yun nga lang utang niya tapos hindi pa niya kayang bayaran kasi nga marami siyang dahilan. So pag ganun talagang mawawala ka ng gana pag sa ganung taong na hindi mo maasahan, no? Kasi nga kaya ka nga nagpautang sa kanya kasi nga pinagkatiwalaan mo siya. So pag ganun talaga guys, talagang mawawalan ka na ng gana at matatakot ka na magpapautang ulit sa kanya kasi nga ganyan ang ginagawa lang niya na pinautang mo na nga tapos ganun lang ang gagawin nila sa'yo. So mawawalan ka talaga ng gana. Pare-pareho lang naman tayo may mga pangailangan, may mga bayarin, kaya nga tayo nagsusumikap at lumalaban ng patas. Kaya ngayon guys, sa awa ng Diyos ay okay naman yung mga pinapautang ko ngayon dito sa aking tindahan. Talagang suki na sila guys. At yung mga hindi marunong magbayad dati, so hindi na nakakaulit dito sa ating tindahan kasi nga sinira na nila yung tiwala na binigay natin sa kanila. Kaya ayun, wala na silang malalapitan na tindahan pag ganun ang ugali nila na hindi marunong tumupad sa pinagkasunduang petsa. Para iwas na rin stress dito sa ating tindahan guys, diba? Kasi nga pagod na nga tayo sa maghapon na pagbabantay, tapos dagdag pa isipin tong mga <laughs> nakaka-stress na mga nangungutang sa atin. So pag ganun, talagang wag na natin paulitin pag ganung mga tao na hindi marunong tumupad sa pinagkasunduan. Kasi alam naman natin ngayon, ang mahal na ng mga bilihin, nagsitaasan na, konti na lang ang tubo, tapos ipapautang pa natin sa hindi marunong magbayad. Talagang walang patutunguhan yung <laughs> ating paghahanap buhay. Talagang lugi ang kinalabasan pag ganun, pag hindi ka maghigpit sa iyong tindahan. Kaya kung gusto mo lumago kaagad ang iyong tindahan, so pwede naman tayo magpautang, pero pili lang doon sa mga marunong magbayad lang guys. Tulad ko nga na nadala na, kaya pili na lang. Kaya ayun lang guys, maraming salamat sa mga nanonood. Bye guys, God bless us all.